Ganda rito. Doon din eh, private din doon no, sa dulo. Private sa dulo.
Hmm. Private pala dito.
An oo, tsaka doon.
Ano kayo doon?
Private din. Bawal pumunta doon no, sabi ni Heart. Buti nga dito nakaka nakakatuloy eh.
Aqua Verde.
Mm.
Kamaluwag ang dito.
Mm. Ang ganda. Lahat naman yan libre yung mga upuan. Pati yung sa taas.
Sa mga guest.
Mm, sa guest. Mm. Ah, si Kobe. Kapag kunyari tayo, kahit lima tayo or tag-iisa tayong ganun, pwede kasi guest tayo.
Hmm. Hmm. Ay. Ano ka, ano ka, ano sa tayo?
Ah, kaya pala may...
Ah, si E J. Yung dalawa.
Tsaka dito may lifeguard. Ayun na, nakabantay yung mga ano.
Wala, dito tayo sa doon. Hanap tayo dun.
Ito may doggy oh. Sabi ko, kung pag dito pwede magsama ng aso. Kasi hindi ganun ka-crowded yung tao.
Hmm.
Ayun, tamo, may mga aso sila.
Hmm.
<laughs> Ang cute ng aso. <laughs> Kasama yung mga ah, ayun, ang laki oh, katabi Chibi. <laughs> Kasama.
Pero dito tayo, Jay, si ganito, oh.
Mm. Ha?
Dito tayo.
Kaya nga.
Private. Aqua Verde pala.
Mm. Karugtong lang. Oh, ayun yung dalawa nag-aano, pipicture.